Ayan, kita nyo naman. Biyernes Santo kahapon. Mahal na mahal na araw sa Pilipinas, tag-init na tag-init sa mga ibang bansa. Dito sa amin, taglamig pa rin. Winter, oh. Ayan. Ang dami pa rin, nag-snow pa rin kagabi. Malapit nang mag-April eh. Nag-i-snow pa rin kami. Ayan. Ano na ngayon? March thirty. Biyernes Santo kahapon dito. Ayan. Sa Pilipinas, mainit na mainit yung panahon na to. Dito malamig pa rin kami. Napakahaba ng winter dito. Mula uh, January, ah, November, December, January, February, March. Limang buwan yung straight na may snow. Minsan may naliligaw pa nga snow sa April at saka May eh. Ayan. Ganyan, no? Kita nyo naman. Akalain nyo, malapit na mag-April one eh. Nag-i-snow pa rin dito sa amin. Kagabi yan, nag-snow. Ngayon ay pupunta kami ng ano, um, massage. Ang massage dito, uh, ano, ang halaga po ng pagpapamassage dito ay kulang lang ng ilang sentimo para maging ninety dollars. So, sabihin na natin ninety dollars. So, sa halaga sa, sa ang halaga nun sa pera natin ay three thousand six hundred pesos ang pagpapamasahe. Yun ay isang oras na masahe. Ngayon, yung mga masa, masahista ho dito, hindi yung basta lang nagpa-practice o ano, nag-aaral pa yung mga masahista dito, nag-aral pa sila bago sila maging masahista. Actually, dapat pala nakapagtapos muna sila ng massage therapist. Dati, two years lang ang kursong yon. Talagang mag, naggumagastos, gumagastos din sila ng malaki-laki. Ngayon, ang bayad kasi sa, ma, sa massage dito, yun nga sinasabi ko sa inyo, um, ninety dollars per hour, isang oras lang yon. Ngayon, malaki ang kinikita nila kasi minsan may natanong ako eh. Ano din daw sila, pag bawa, nakikipagtrabaho lang sila dun sa massage na uh, location, uh, usually binabayaran sila ng mga forty hanggang fifty dollars, fifty dollars yata kung forty dollars per hour. So imagine mo, forty dollars per hour, malaki pa yung kinikita nila sa amin. As in, mas, mas, as in, mas malaki talaga. Ngayon, nag-aaral sila ng two years na massage therapist, tapos nag, as in may mga ano sila, mga libro din, tapos inaaral talaga nila yan. Ngayon, hanggang sa ma-issuehan sila ng certificate. Dalawang taon yun straight ha. Pero ngayon, recently, nabalitaan ko, hindi ko alam kung isang taon na o dalawang taon, Ginawa na nilang ano, four years ang kurso para na, para ka na rin nag-college, para ka na rin nagkolehiyo. four years na raw bago ka makakuha ng certificate na para maging mas para maging masahista. Naku, malikot itong driver ko. Yung mga nanonood dito sa akin, sasabihin sa akin eh, nahihilo ako sa video mo. Malikot, malikot po itong driver ko eh. Yung nagda-drive ngayon, yung bunso ko. So, bagong driver pa lang siya, kaya yung masahe nila dito, magagaling sila. Ma, ano, hindi pwede dito yung tinuruan lang kita tapos magmamasahe ka. Kasi sa Philippines pwede yun, di ba? Yung tinuturuan lang sila tapos uh, parang, parang ako, nagmamasahe ako tapos tuturuan ko yung anak ko. Sa susunod, pwede na rin siya magmasahe. Parang ganun sa atin eh. Dito hindi pwede yon. Kailangan nag, nag-aral ka talaga. As in, may mga professor sila, tinuturuan sila ng tamang pagmamasahe. At saka may mga theories lang din ho, parang mga exam-exam din sila. Nag-aaral din sila, inaaral nila yung mga uh, body parts ng tao, ganyan. Ngayon, kung wala kang certificate dito, hindi ka pwedeng mag, ano, mag-massage therapist. Mahuhuli ka, makukulong ka, or may malaking penalty ka. Kailangan meron kang certificate na ikaw ay certified na masahista. Ngayon, ginagawa namin to once, uh, once a month lang. Uh, kasi ano lang to eh, um, hindi naman kaya ng budget namin. Uh, actually, libre lang ito kasi yung medical coverage ng asawa ko na mula sa trabaho at ako din yung medical coverage ko, covered po ito ng insurance namin, libre po. Parang benepisyo namin sa mga kumpanyang pinagtatrabahuhan namin mag-asawa. So wala kaming binabayaran. Yun nga lang, once, once a month lang namin nagagawa to. Which is, uh, ginagawa namin kasi talagang nakaka-relax siya. Kumbaga nakakaalis siya ng stress. Malaking malaking benepisyo niya sa kalusugan ng tao. Yung pagpapamasahe, mara- marami siyang magandang naitu- naidudulot sa kalusugan natin. Kaya, kaya pinipilit namin magpunta kahit na once a month lang. At saka yun lang naman ang kaya namin kasi yun ang libre eh. Kasi ang isipin nyo naman yung almost one hundred dollars sa budget nyo, di ba? Kung, kung, kung hindi ito libre, baka hindi man kami makakapunta. Ngayon, ang kainaman nga eh, pati yung mga anak namin covered. O, di ba? Ang, ang, ang sarap kasi dito yung mga anak mo hanggang hanggat wala pa silang twenty-five years old yata, kung twenty-six. Yung iba naman twenty-three lang. Depende sa insurance company, pero yung mga ibang insurance company dito, hanggang ang anak mo ay walang twenty-three years old, or yung iba naman hanggang twenty-five, yung iba naman hanggang twenty-six years old. Tapos, uh, single pa sila, uh, pwede mo silang isama sa iyong ano, um, insurance coverage. Tapos ang alam ko dapat estudyante eh. Uh, hindi pwedeng, pag hindi na estudyante yung anak mo, hindi mo na pwedeng isama. Ang, ang requirements nila dapat estudyante yung anak mo, nag-aaral sa kolehiyo, uh, kasama mo pa siya sa bahay, at saka ano, um, yung edad nga, yung age limit. Ganun ang requirements, yun ang pagkakaalam ko.
Yan, pupunta kami nitong mag-ina. So, talagang ano siya, pagkatapos mong ano, pag, minsan nga pag minamasahe ako di, pag minamasahe ako, naku, nakakatulog ako. Minsan nga naghilik pa ako. <laughs> Pero sa, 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 sa sobrang sarap ng masahe, na, mabilis ko nakatulog, ang lakas ng hilik ko. Tapos ako mismo sa, sa lakas ng hilik ko, naririnig ko yung hilik ko, nagising ako sa sarili kong hilik. Pwede pala yung kako. <laughs> So, ganun kasarap mag-, magpamasahe. Lahat ng stress ko sa katawan nawawala, yung, yung pagod ko nababawasan. Ganyan, ganyan ho ang naidudulot ng massage. Isang oras yun ha, mula, yung mula sa talampakan mo hanggang bumbunan mo, ini, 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 minamassage nila. Ito pong bunso ko, tsaka yung mister ko, tsaka yung isang anak ko lalaki. Ayaw nila ng ano, nabibidyohan. Talagang para silang ano, yung parang yung alam mo yung vampira na nakakakita ng sikat ng araw, tapos nagtatago. Parang ganun ho. Yung tingin nila sa camera ko, parang <laughs> siyang sikat ng araw, tapos sila yung vampira, tapos nagtatago. <laughs> Parang takot na takot sa camera ko. <laughs> Ang likot niya oh. Bagong driver pa lang kasi siya eh. Medyo nahihirapan pa siya sa pagpapark, kaya bago pa lang siya eh, hindi pa siya ano, kapapasa lang niya ng ano, ilang buwan pa lang siyang nakakapasa ng ano, road test. Ayan yung ano, oh, yung mga liquor, yung mga nagbebenta ng mga alak. Yan, kailangan mo ng I D dyan. Kung wala kang eighteen years old, hindi ka pwede bumili ng alak dito sa Canada. Tapos may mga ano, yung advertisement nila, hindi po mga artista, kundi babala. Babala na kung anong naidudulot ng alak. Bawal mag-drive habang ikaw ay lasing, bawal ang alak sa mga buntis. Ganun ang pinopromote dito ng advertisement nila. Hindi sila umuupa ng mga artista, mga ordinaryong tao lang kasi ang mahal kaya ng bayad ng mga celebrity tsaka mga artista. Kasi sa atin sa Pilipinas, mahilig tayong mag ano eh, magbayad ng mga artista, yung, o kaya yung mga celebrity, yung mga sikat na tao. Ang mahal kaya ng talent fee nun. Dito hindi sila nagbabayad. Mga ordinaryong tao lang yung ginagamit nila. Ayan. Thank you. Sister! <laughs> Oh, sige, thank you. Okay, salamat. I think I'm just gonna sit there.
Ito yung suki naming ma, ano, massage clinic. Yan. Therapeutic massage clinic. Dito kami nagpupunta. Buong pamilya. Tapos alam nyo ba dito na hindi ako ano, um, ang mahal na nagpapabunot ng yung kilay. Ano kasi tawag? Trim. Yung eyebrow trim dito. Yung i-shape nila yung ano mo. Nung huling ano eh, isang beses ko palang ginawa yun. Kasi parang may okasyon. Wala akong time. twenty dollars yata kung twenty-five yung siningil sa akin. Ngayon, hindi ko na inulit yun. Ako na nagbubunot ng kilay ko. Yeah. Oh, ikaw. <laughs> Hello.
Hindi po mag-wash.
Ah? Hindi, hindi. Okay lang. Thank you. Okay lang.
Full body massage po kaya?
<laughs> Oo.
Ganyan ang masahe dito. Underwear mo lang ang ititira, pahuhubarin ka talaga. Pamasahihin ka. Tapos may mga heat pack pa sila yung ilalagay sa likod mo.
Ayan, tapos na yung masahe. Sarap, nakatulog yata ako. Ayan, tapos na yung ano ko, massage. Tapos na ako magpamasahe, isang oras. So, ang sarap-sarap, halos, halos matulog ako dun sa loob habang minamasahe. Ngayon, ang, ang alam ko, ang mga sweldo ng mga massage therapist dito, hindi ako sigurado ha, pero nasa ano sila, mga forty dollars per hour. So, sa pera natin yon, one thousand six hundred isang oras. Kaya lang, tatakbo na rin siya ng one and a half kasi meron pa silang preparation kada pasyente eh. So, ay kada customer. So, ibig sabihin nun, kada customer nila, one and a half hours yung ini-spend nila, nasa one thousand six hundred pesos ang sweldo nila, kung hindi ako nagkakamali, per oras. Ngayon, ang binabayad naman namin eh three thousand six hundred pesos sa pera natin, kasama na yung tax doon pag nagpamasahe ka. Pero sulit na sulit naman siya kasi talagang ano, relax na relax ka pagkatapos kang masahiin eh. Ang sarap niya, yung na-, nawawala yung stress mo.
Mamimili muna ako sa Dollar Tree. May bibilihin lang ako. Usually, yung mga binibili dito, ano eh, mahigit na one dollar hanggang two dollars lang. Ah, ito. Ito siya. Mm, ito. Ayan. Meron pa akong bibilhin. Nakalimutan ko kung ano eh. Ah, ito siguro yun. Ito sa mga kaldero. Ayan. So, bumili lang ako ng ano, um, yung pangsabon ng pinggan, tsaka yung mga plastic na pambaon ng sandwich, yung magagamit mo pang ano ng baon. one dollar and fifty cents pala kada isa, lahat. Kahit na anong binili ko, anong klase yun, one dollar and fifty cents. Ang ibig sabihin nun, sixty pesos ang kada piraso. Kung ano man yung binili ko, it does not matter. Kumbaga eh, hindi importante kung ano yung binili ko. Ang kada piraso eh, sixty pesos. Ayan, iba-iba yung binili ko. May plastic, may sponge.
Yan, so tapos na yung masahe ko. Yun ang tinatawag nilang ano di-, dito. Um, bargain store, yun yung mga mura, mura mo mabibili yung mga ano, iba-ibang gamit. Usually mga gamit sa kusina tsaka mga pagkain, mga chichirya. Tsaka yung mga pang-birthday.
Yan, tapos na kaming magpamasahe nung anak ko. So, covered kasi siya ng ano ko, ah, insurance at saka nung asawa ko. So, ha, wala kaming binayaran sa aming massage. Pero kung magbabayad kami, dapat three thousand six hundred pesos. Ngayon, nakapamili ako ng mga, ito to, mga panghugas ng, ayan o, mga pangsabon. Puro ano yan, sixty pesos each yan kada isa. Kaya nga tinawag nilang dollar store eh. Kaya natawag dito yung mga dollar store, yung puro mga one dollar at mahigit na one dollar lang yung mga binami, binamili, yung mabibili mo. Kagaya ng mga gamit sa kusina, ito nga pangsabon ng mga, itong sponge na panglinis ng pinggan at saka itong mga scrub na panglinis ng mga kaldero kawali. Tsaka itong mga plastic na pambalot ng mga sandwich pag nagbabaon yung asawa ko sa trabaho. O kaya kami, kung may binabaon kami, yan yung ginagamit namin, plastic, pina-plastic namin. Ayan. So, naku, excited na ako sa summer. Malapit na maging summer, oh. Actually, sa, ang alam ko, is, is it now spring already? Na? Actually, spring na dito sa Canada dapat. Eh, panahon na ng spring. Pero, para pa rin winter yung itsura kasi nga nag-i-snow pa rin. Kaya nga tinawag yung lugar namin na ano eh, Winnipeg to, di ba? Madalas di, nagjo-joke sila na Winterpeg daw ito kasi nga yung lamig dito sa Winnipeg eh parang mas malamig kami kaysa sa, sa ibang probinsya ng Canada. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang i-like at huwag niyong kalimutang mag-subscribe.
Oh, careful. Ayan, dito yung ano namin, yung neighborhood. So, ang layo ng kanto na to sa amin, mga dalawang kanto, tatlong kanto mula sa bahay namin. Tatlong kanto siguro to. Ayan. Dito yung mga nakatira dito, mga ano, um, yung mga average income lang, ganyan, yung hindi ganong kalaki ang kita. Kaya naman meron din mga nakatira dito na malalaking kita, kaya lang ito yung mga ano, medyo nagtitipid ka sa property tax kasi hindi ganun kamahal ang mga bahay dito, tsaka hindi ganun kalalaki. Kasi the more na mas malaki yung bahay mo, the more na mas malaki yung binabayaran mong property tax. Mas magastos ang maintenance, mas malaki yung utility bills mo kagaya ng kuryente, tubig, mas malaki yon kaysa sa maliit lang ang bahay. Kaya maraming mga ano na nagsisettle sa mga ganitong area. Hindi gaanong mahal yung mga bahay, medyo mura lang, maliliit lang, eh, hindi maha-, hindi mahirap i-maintain sa gastos at saka sa paglilinis. Ang likot ng driver ko.